Hi guys, magandang gabi po sa lahat. Ah, live muna tayo guys, no? Magandang gabi po. Pasok po kayo guys at share po sa ating live. Jacket tayo dahil ang ginawa dito guys dahil maulan, malakas ang ulan. Shout out po, shout out sa lahat. Magandang gabi. Pasok po kayo guys. Ka-uwi lang namin guys, no, dahil ang lakas ng ulan.
Tim ay
Shout out po, shout out. Pasok kayo guys. Shout out pala kay Kuanda, Titan Kuandro at saka si uh, Red. Shout out sa inyo dyan. Yan, mag-comment kayo guys. Yan, hindi. Sandali guys. Mga yan, magandang gabi po sa lahat. Yan, mag-comment kayo guys. At ng mga nakapasok sa ating live. Ayan, sa gusto mo pa shout out, ayan, pa comment kayo, comment.
Yan, shout out sa ating forty-five viewers. Yan. Comment kayo guys sa lahat ng mga nakapasok sa ating live. Sa gustong magpapa-shoutout. Ayan, shoutout natin kayo dahil uh, dito lang tayo maka-shoutout guys, no, dahil sa vlog natin uh, hindi na tayo maka-shoutout dahil yan si Leah Patalan. Uh, bakit ano nangyari? Idol, ano na ba ang latest update kay Remart? Ayan, wala pa rin guys. Uh, hindi pa rin makita. Idol Eric, ano ba ang latest update ni Remart? Shout out sir, ayan si Leah Patalan, shout out sa iyo dyan ma'am. Uh, Ma'am Leah Patalan, ayan, shout out sa iyo dyan. Brad Eric, si Johnny nakita na ba? Ah, hindi pa no, si S G. Ah, dahil umuwi ako guys no, dahil birthday ng asawa ko ngayon, kaya umuwi ako guys. Ah, kanina, ah, tumulong ako sa paghanap guys no. Ah, umuwi ako mga alas kwatro ng hapon dahil birthday ng asawa ko guys, kaya ah, binigyan ko sila ng time guys no. Kaya umuwi ako guys. Dahil maulan din sa amin dito, ang grabing ulan. Ulan talaga dito. Yan. Lorna Pascua. Yan. Shout out po. Hindi pa po nakita ma'am.
Lumuwa dito?
Si Edna Sarduma, good evening idol, shout out. Ayan. Shout out po Ma'am Leah. How Edna Sarduma, shout out po. Ah, Leah Patalan, ah, yun pala, happy birthday sa to. Salamat po, salamat. Bigyan din natin time yung mga mahal natin sa buhay dahil
Wala.
Baka magagalit sila kapag wala na tayong time. Baka nandun lang tayo sa explore palagi.
Hmm.
Ayan. Salamat po Ma'am Edna Sardoma. Salamat po. Angelica Dakutan, good evening Idol Eric. Ayan. Good evening din sa iyo Ma'am Angelica Dakutan.
Oo.
Ayan.
Hindi mo.
Shout out po sa lahat, shout out. Ayan, paki-share po sa live natin. Ang lakas ng ulan guys, no? Ngayon lang medyo luminaw ang panahon dahil mag alas otso naman yata. Kaya nag-live ako para hindi maingay. Ayan, shout out po sa lahat, shout out.
Napaka-electric.
<clears throat>
Hindi ko bumalik.
Ayan, si Ate Ima, shout out sa imo dyan Ate Ima. Hello, good evening. Dol, nakaabot din sa live mo.
Hmm?
Nimo. Ayan, shout out Ate Ima. Mayong gabi sa imo diya Ate Ima. Musta naman? Jacqueline Jackson, hi Idol, happy birthday sa asawa mo Idol. Salamat po, salamat. Salamat din kay Mami sa support. <clears throat> Kay Cecil Will, shout out mo sa'yo dyan, Ken. Shout out sa'yo dyan. Grabe to sa amin guys. Pahirapan guys no, sa <clears throat> palagi nag-ulan, araw-araw umulan, kaya palagi kami basa sa explore.
Hindi na daw parabisa na kumata sa mapa, ina si mama.
Grabe ang hirap talaga maghanap dito dahil palagi na umuulan.
Para daw, ano ba to?
Dalawa.
Eh, hi Idol, happy birthday sa asawa mo Jacqueline Jackson.
Kapatiwas daw atong itlog mo, alas nuwebe na subida dito.
Salamat po Ma'am Jacqueline.
Dili kaya saya kay isang ano.
Shout out po, shout out.
Sabi lang mga
Aldin Urit, tulungan mo naman si Burns T V kasi nabihag Nilwidan Ghost twenty. Oo nga. Si Johnny Galio, suggestion lang Idol Eric.
Asa man siyong dahil? Hmm. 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 Hindi na pa ito, mama mo.
Oo nga. Si Remy Tapit, evening Eric. Wish your good health. Stay with loving family. Ayan. Shout out po. Remy Tapit, shout out po sa iyo. Angelica Dakutan, ayan. Si Dan Ghost Rider. Oo nga, nasa una nagtatrader din yung si Dan Ghost. Ngayon nagtatrader naman. <clears throat> Ayan. Shout out po sa lahat. Sa lahat ng mga gusto mo po shout out. Ayan. Basahin natin yung mga shout out ninyo.
Ayan. Comment kayo guys sa lahat ng mga shoutout para mabigyan natin time yung gusto mapapa-shoutout guys, no? Dahil sa live lang tayo maka-live ng husto, uh, maka-shoutout ng husto dahil sa explore, tipid tayo sa oras guys, no? Kaya konti lang yung mga shoutout natin. Ayan, shoutout po sa lahat. <clears throat> Sa lahat ng hindi pa na kumakain dyan, shoutout sa inyo. Sa lahat din kumakain na, shoutout sa inyo. <clears throat> Ayan, si Mary Jean Villarreal, shoutout po sa dyan. Good evening, Eric. Si D J.
Muagi, muagi ugma.
Oh, si G. Johnny, dapat tawagan niyo siya kung saan. Oo nga. Tinatawagan namin, hindi naman makontak. Siguro wala signal. Kung nandun kami sila dahil pahirapan ng signal sa area. Ima ko yung kako na yan. Shout out po, ate. Kumusta naman sila, S G? Okay naman to si Kuan, si S G. Naipit na to sa bato kanina. Ah, naipit sa bato si S G kanina guys. Kaya nagtaka bakit sumigaw doon sa unahan, naipit na pala si S G ng malaking bato. Sa sobrang gutom, kumuha sana siya ng langka. Ayan. Shout out sa iyo, John Red. Ayan, magandang gabi po sa iyo, John Red. Ah, Teresa Naputo, good evening, idol. Happy birthday, Missus Mo. Sana matulungan niyo sila Buds, kapatid. Oo nga. Sana po, sana. Naghanap kami pero umuwi ako guys dahil kailangan ni Johnny ng tulong. Para maraming tumulong kay Johnny dahil delikado talaga kalagayan ni Johnny. Baka hindi na natin siya maabutan ng buhay. Pero sana buhay pa siya guys, no? Batang Mindanao, ala, shout out. Siya nakikita ko sa mga hunters. But makaset ng tamang location, wala kayong apps para tamang location. Ayan, Batang Mindanao, shout out sa iyo. Shout out pala kay S G. Ayan, shout out sa inyo dyan. Senior, shout out senior. Sa lahat ng mga ghost hunter, shout out sa inyo lahat. <clears throat> Ayan sila Rose guys. Sa lahat ng nagtanong kung kailan ang update nila Rose guys, no? Kasi malayo nila Rose sa dito sa amin. Pero update namin guys, no, ang kalagayan niya. Kung anong kalagayan niya doon. Kung okay na ba siya. Nandun naman si Lakas para alagaan si Rose. Ayan, shout out po sa lahat, shout out. Um, live tayo sa mga twenty minutes lang tayo guys, no, dahil maambon naman. Grabe na kalagayan ni Johnny, may sasakyan na itak, nasaksak ng itak sa tiyan, may tama ng baril. Oo nga. Pero kaya niya to dahil malaki ang katawan nun. Kayanin niya. Vertical na talaga guys, no? Katulad din yun ni forty-four sa una, nasaksak ng kuwan, bakal. Ngayon si Johnny na naman. Ingay ng mga aso.
Ito ang bato niya.
Naghanap kami kanina guys doon sa sa lahat pala nagtanong sa area na pinunta namin kanina. Siguro hindi yun kan guys, no? Hindi yun dahil hindi naman malaki yung kuwan. Yung nakita niyo kang S G ngayon guys, yung in-upload nila ngayon, siguro yun. Yun na yung gate na <clears throat> napuntahan ni Johnny kagabi. Yung gumapang siya. Dahil hindi ko maklaro kung anong gate yun dahil magab-, madilim. Pero napuntahan nila S G ngayong gabi guys, no? Nakita ko sa upload nila. Ah, siguro yun na pala. Ay, umuulan pa naman guys, no? Kawawa yun kung walang mapasilungan si Johnny. Merlinda Tuban, ayan, shout out.
Wala kasi signal dito sa amin guys dahil ulan. Minsan wala wala signal. Maingay talaga yung aso. Ayun na guys, hanggang dito lang muna guys ang live natin dahil maingay aso. Tingnan ko muna sa labas guys. Ayun lang, magandang gabi. Good night po sa lahat.